Inaakusahan ngayon ng China ng panunutok ng baril sa kanilang Coast Guard ang mga sundalo natin na nakastasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nangyari yan sa kasagsagan ng resupply mission dahil inagaw naman daw ng China at itinapon pa sa dagat ang mga pagkain na para sana sa mga Pilipinong sundalo. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Isang bagong video ngayon ang pinapakalat ng China para akusahan ang panunutok ng baril ang mga sundalong Pilipino na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal. Nangyari umano ang insidente nitong May 19 sa kasagsagan ng airdrop supply mission ng Pilipinas para hatiran ng supply ang mga sundalo. Base sa video na inilabas ng Chinese state broadcaster na CCTV, pinapalabas nitong nanutok raw ng baril ang dalawang armadong sundalo ng Pilipinas na nasa deck ng barko nang lapitan sila ng nagpapatrolyang mga tauhan ng China Coast Guard. Bagamat hindi na pinakita sa video, lumabas din sa ilang ulat na inagaw umano ng China ang hinulog na supply sa barko, saka itinapon ang mga pagkain sa dagat. Hinarang din umano ng China Coast Guard ang medical evacuation sa isang sundalong may sakit. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ng News 5 ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno tungkol dito. Pero kung 2016 arbitral ruling ang pagbabasehan, malinaw na iligal ang pagpapatrolya ng China sa Ayungin Shoal na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ilang beses nang nagbanggaan ang mga barko ng China at Philippine Coast Guard sa bahaging yan ng West Philippine Sea. Pero ayon sa China, malapit na raw silang mapuno. Yan ang babala ng Defense Minister nila sa pagdalo nito sa Security Forum ng 21st Shangri-La Dialogue sa Singapore nitong weekend. Ayon sa opisyal, matagal na raw nagtitimpi ang China sa gitna ng umano'y panghimasok at panghahamon ng ibang bansa sa South China Sea. Pero may hangganan daw ito. Walang bansang direktang pinangalanan ng opisyal, pero malinaw na Pilipinas at Amerika ang tinutukoy nito na pareho ring dumalo sa forum. May umiiral na Mutual Defense Treaty ang Amerika at Pilipinas at isa ito sa mga bansa na sumusuporta sa posisyon natin sa West Philippine Sea. Pero ang pinakainalmahan ng Beijing, ang pagde-deploy ng Amerika ng ballistic missile system sa joint exercise ng Pilipinas nitong Abril. Babala ng Chinese official, pinapalala lang ng mga ganitong aktibidad ang tensyon sa rehiyon. Malapit din sa Taiwan ang Pilipinas na suportado rin ng Amerika. Isa rin ito sa rason kaya mainit tayo sa China. Giit naman ni Pangulong Bongbong Marcos, kung lumala pa ang tensyon, dito na tatawagin ng Pilipinas ang mga kaalyado nitong bansa gaya ng Amerika. Tiniyak naman ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang suporta ng Amerika sa Pilipinas. Pinuri rin nito ang paninindigan ng Pilipinas sa posisyon nito sa West Philippine Sea.
The harassment that the Philippines has faced is dangerous, pure and simple. And we all share an interest in ensuring that the South China Sea remains open and free.
Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.